Ang dami. Nasira na yung ano, yung plastic na pinaglagyan. Tara mga kababayan, samahan niyo po ko para ihatid natin ito, pera na ito. Samahan niyo po ko, baguhin natin ang buhay ni Nanay Susan, ni Tatay Jhun at saka si Jerome na labing pitong taon talaga naghihirap. At syempre, salamat sa mga nagbigay nito. Salamat sa inyong lahat. God bless po. Tara. Anong gagawin natin? Grocery o sari-sari store?
Bahala ka na, de, kung ano yung...
O, sige. So dito na talaga, Nay, ha?
Opo.
Final na po yan.
Opo.
Baka pag naitayo, may problema tayo, baka paalisin tayo, wala naman. Mga kababayan, mga kabarangay, muli po'y nandito kami sa bahay nila Jerome at kasama ko sila Foreman. Uh, ito na yung araw para gumawa tayo ng uh, maliit na pagkakakitaan or hanap buhay ng nanay at tatay ni Jerome. Foreman, dito yung uh, pwesto. Ito. Tapos gusto ng may-ari ng bahay, babasagin na lang yan para gawa ng pinto. So depende kung saan, dito or dito ang pinto.
Ah, sige, boss. Pinto lang, boss.
Opo, pintuan lang para papasok. Tapos ito. Bahala ka na kung anong size.
Sige, boss.
Gusto ko matibay, maganda. Tapos bumabaha dito. So para safety yung paninda nila na hindi mababasa.
Okay, boss. Naka-elevator.
Bukay tayo dyan.
Sige, boss.
Dito lagay.
Okay, boss.
Dadalhin natin yung karitilya natin siguro.
Sige, boss.
O, sige. Wala tayong barita, no?
Hindi, meron, boss. Ata. Wala. Di balik na yung alam, malambot naman yung lupa, boss.
Oo. Yan. Paano maganda, Foreman? Bigyan mo ako ng idea.
Bale, ito, boss. Ang gagawin dito, boss, tindahan, boss.
Mm, tindahan lang.
Dito, boss, uh, gawa tayo ng medyo parang kwarto.
Oo. Parang kwarto talaga.
Sa, opo, saka kung gusto niyo, may upuan dito sa harapan.
Oo. Ito ang harapan niya siguro.
Ay, dito ang harapan, boss. O, pwede rin, boss.
Oo. Tawagin mo nga si ano? Tawagin si tatay o kaya si nanay. Nay, good morning. Halika.
Morning, de.
Saan ang harap ng tindahan mo?
Dito po.
Dito. O, sige. O, bahala ka na. Tindahan na maganda.
Okay, boss.
Nay, anong gagawin natin? Grocery o sari-sari store?
Bahala ka na, de, kung ano yung...
O, sige.
Dito na.
So, dito na talaga, Nay, ha?
Opo.
Final na po yan.
Opo.
Baka pag naitayo, may problema tayo, baka paalisin tayo, wala naman.
Ay, wala po. Ito po, hanggang dito lang po yung akin.
Hanggang saan?
Ito po yung pagitan.
Oo.
Diretso po hanggang dito.
Oo. Ang lupa nila, Foreman, ito ang boundary daw, mula dito. Tapos mula dito, hanggang doon sa may Tarlac.
Yan ang lupa nila.
Sige, boss.
Okay?
Ibig sabihin, yan ang boundary po.
Oh, ito yung boundary. Kaya atras mo konti siguro.
Sige, boss.
Okay, ito. So okay lang gumawa ka upuan dito sa boundary.
Bali, opo.
No? Para dito lang magtambay.
Atras na lang po ako dyan, boss.
Oo. Tapos yung pasubrang bubong ganyan.
Ah, sige.
Walang problema yan. Okay?
Isa na natin.
Umpisahan na natin, boss. Boss Levi, halika. Dito, hawak ka. Naihi na ako. O, dito ka muna. Ayan. Kumustahin mo muna yung mga manonood natin. Ayan, ma.
Yan, kamusta, kamusta po sa lahat?
O, diyan ka lang. Naihi ako.
Nandito ang Team Daddy Frankie, yan, sa pinapagawang bahay ni Kuya para kay nanay sa kanyang anak na seventeen years old na inaalagaan niya. Kaya antabayanan nyo kami mga kababayan sa pagpapagawa ng grocery o sari-sari store ni nanay.
Opo, Daddy.
Ano masasabi mo, nanay, sa ginagawa ni Daddy Frankie?
Nagpapasalamat po ako ng malaki. Maraming maraming salamat kay Daddy Frankie.
Yun.
Kasi pag wala po si Daddy Frankie, hindi dumating sa amin ang liwanag ng tahanan na madilim.
Basta laban lang, nay, no? Saka, saka magpasalamat din
Hindi nabawasan ng bigat ng dibdib kung hindi dahil kay Daddy Frankie. Ang sakit ng tinisip ko na hapdi ang kinilim ko araw-araw po dahil sa aming anak. Nung dumating po si Daddy Frankie sa buhay namin, lumiwanag ang aming tahanan madilim. Gumaan po ang dibdib kong mabigat ng dahil kay Daddy Frankie.
si Daddy Frankie, oh.
Nagpasalamat po ako kay Lord. Kay pinakinggan po kami kaagad ng aming daing sa Kanya.
Laban lang, nay. Basta, tinan mo, oh. Natupad na yung hiling mo, no?
Nahiling na Lord, kaya nagpapasalamat po ako sa iyo, Lord. Lalong-lalo na po kay Daddy Frankie sa iyong mga suporta na amin. Ayun po lang ang masasabi ko. Maraming salamat po. Sana po si Daddy Frankie hindi magsawa ang sumuporta sa amin. Habang nabubuhay po kami mag-asawa, hindi namin matanggal sa isip si Daddy Frankie. Sa biyayang binigay niya, alang-alang kami po ay nabubuhay.
Ayan. Wala na.
Magka-problema man po, mag-isa lang po ako umiintindi. Nanay na po, tatay pa.
Laban lang na yan. Basta, it's ano.
Kaya ngayon, magaan po ang dibdib ko. Dahil andyan na po si Daddy Frankie, lumiwanag na po ang aming tahanan madilim.
Saka pasalamat din natin sa mga tumulong na laging nakasuporta kay Daddy Frankie. Kaya natupad itong hiling mo.
Oo. Natupad po at magpapasalamat po ako sa mga tumulong kay Daddy Frankie.
Oo.
Pag wala si Daddy Frankie, wala pong liwanag sa amin. Ulit-ulit ko pong sinasabi, madilim naming tahanan po, lumiwanag na at sa, sa mga mga kasama po sa team, mga video. Maraming salamat po. Ito lang po ang masasabi ko, huwag kayong magsawa sa akin, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Nay, gumagawa na tayo ng tindahan. Ilang araw na ang pabalik-balik dito, puro iyakan na lang nangyayari. Gusto ko maging masaya ka naman sa araw na ito, ha?
Opo, Daddy.
Oo. And mga kababayan, hindi talaga maalis sa isip yung emosyon kay nanay, no? Dahil uh, hindi niya inaasahan nga po yung mga tulong, biyaya na inabot o ipinamalas ninyong lahat. Yung biyayang uh, ipinagkaloob ni God. Sabi nga nila, pag si God na ang gumawa or si God na ang gumalaw, nagplano, walang imposible. Kaya salamat talaga sa inyong lahat mga kababayan. Samahan niyo po kami hanggang sa matapos maitayo itong uh, grocery ni Jerome, no? At uh, loobin sana ng Panginoon na ito na yung simula na gumaan yung kanilang pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ninyo, pamamagitan ng Team Daddy Frankie at sa gabay ng ating Panginoon na siyang lumikha sa ating lahat. Kaya maraming maraming salamat. At uh, Foreman, ayusin mo, kailangan matibay ha. Foreman, si nanay tsaka si tatay walang kasama yan. Si nanay lang ang matino. Yung asawa niya, paralyzed. Yung anak niya, P W D. So kailangan secured para, alam mo na, yung hindi basta-basta na pasok. Kaya gusto ko matibay ha. Okay, thank you. Okay na yung laki niya, Nay. Mula rito, mga kalahating hektarya na to. Okay na.
Nasa sa inyo po din. Nasa inyo po.
Oo.
Kung ano sabihin ni Daddy, kasi umalis po si Juan, Mister Pinalo po yung kuryente.
Oo. Basta okay na dito, Nay, no? Okay, sige. May awa ang Diyos. Ilang araw tong gagawin, Foreman? Palagay mo lang.
Sabi niya ng ano, boss, ah, nasa five days.
Five months?
Five days.
Ayan, five months daw, mga kababayan. Pero okay lang yan. Basta maayos.
Five months, five days?
Five days, boss.
Ah, five days. Okay, joke lang naman mga kababayan. Kasi puro iyakan na lang kami ni nanay kaya gusto ko. Kaya ako pumunta dito para maging masaya si nanay. No? Eh, laging, pero naintindihan ko naman mga kababayan. Naiiyak si nanay sa galak at tuwa. At hindi lang yun mga kababayan. Ah, wala rito si tatay dahil pinapalakad ko na rin yung kuryente nila. No? So problema na lang namin mga kababayan yung electric fan ni Jerome kasi kakabitan na kasi laging mainit. Kaya baka may magpadala dyan ng electric fan para kay Jerome. Ngayon pa lang, thank you na po. Yan, salamat po. Ganito yan, Foreman. Pag na-layout mo na, iwanan mo yung mga kasama mo, samahan ka ni Boss J B para mamili ng materyales. Gusto ko sa araw na ito makarating ngayon. Kasi mga kababayan, may pinapagawa rin ako sa shelter. Although kailangan, kailangan, kaya hinatak ko muna si ano. Bali, tatlo yung pinapagawa natin ngayon mga kababayan. Meron sa shelter, meron sa bahay, tapos dito grocery. No? Kaya pasensya na kayo. Sasamahan ni Boss J B mamili, no?
Opo, boss.
Okay. May listahan ka.
Ano, boss, uh, may nire-request si nanay hanggang dito daw.
Oh, sige, walang problema. Oh, hanggang dito, walang problema. So, hollow block yan mula roon.
Hanggang dito po.
Oh, ipantay na dito, hanggang dito. Sige. Para may tirahan na rin sila. Maganda-ganda. Yan, mga twenty yero siguro to na eh. Okay lang yan. Yung plano ni Foreman mga kababayan, unang usapan kasi, tindahan. Ito. Pero, naisip namin, naisip ni nanay, kasi nga, eh, alam nyo naman, kita naman natin yung bahay niya. Kaya, minana lang yan na, nila sa kanilang uh, magulang. Hindi naman totally yan yung uh, kabuuan ng bahay. Yung tinitirhan nila ngayon kaya napakainit kasi yan yung dating kusina lang ng bahay. Ito yung head, ano, master, kaya lang nabagyo, nasira, kaya napilitan silang tumira sa kusina, kaya walang bintanang maayos, kaya napakainit. So request ni nanay kung pwede daw palakihin na lang. Grocery na, bahay pa. So walang problema yan mga kababayan. Basta sa ikagaganda at ikagagaan para kay Jerome, no? Okay. Okay na ba yun, Nay? Hanggang dito, final?
Opo, Daddy.
Oo. So maganda yan, medyo taas-taasan mo ng konti, Foreman, no? Okay. Kasi ang ibibenta dito mga kababayan, pati bigas. No? Kaya medyo maluwang yung mukha, no?
Opo, boss. Maluwang po. Hanggang dito po.
Yung mukha niyang tindahan.
Opo.
Uh, metal, anong tawag doon?
Ah, uh, steel matting, boss.
Steel matting. O, sige. Sa bahala ka na. Tapos na, saan tayo magbubutas dito?
Dito po sa ano, ang, ang butas niya. Ano yung bubutasan lagi sinasabi niyo?
Yung pintuan, papasok dito sa grocery mo.
Hindi na po, dito na po yung pintuan niya po. Para hindi na po malaki yung, kasi pag binutas yan di, natatanggal na naman yan.
Oo. Anong mas maganda, Foreman? Hindi nabubutas dyan. Dito na lang.
Pwede rin, boss.
Dito na, dito na lang po yung pintuan.
Tanong, boss, kung sa kanila kung pader.
Sa inyo ba yung pader?
Sa amin yan, yan po yung...
Oo.
Kasi dito na kami, kami ano, kukunik yung ano, pader, boss.
Oo. Walang problema yan sa kanila yan. Pero dito ang pintuan, Nay.
Opo, daddy, dito na.
Papasok, dito kayo manggagaling o dito kayo manggagaling?
Dito ako naman nagaling. Pwede rin dyan, pwede rin dito, daddy.
Opo. So dito ang entrance. Okay. Hindi. Nasaan ba yung araw? Saan lumulubog yung araw, Nay?
Doon po.
Doon lumulubog. Dito. So ibig sabihin, dito ang sikat.
Opo.
Kasi, Nay, bawat pagtatayo natin ng kahit ano, mapabahay man yan or ano, dinadaan din natin sa mga, yung kasabihan.
Opo.
Walang mawawala sa atin, pero maganda na rin yung naniniwala tayo.
May Opo.
Okay? Matanong ko lang, Nay, ano bang relihiyon ni Nanay?
Katoliko.
Oh, yes. Okay. Sa bagay, ano, natanong ko lang, pasensya ka na. Wala naman sa relihiyon kasi yan, mga kababayan. Dahil ang Panginoon, nananahan po yan dito sa puso't isipan natin. Magkakaiba man tayo ng relihiyon, magkakaiba man tayo ng paniniwala at pananampalataya, pamamaraan ng pananalig, pagdating sa dulo, isa lang ang ating tinitingala. Kaya nirerespeto ko lahat ng relihiyon. Huwag niyong mamasamain kung natanong ko lang si nanay para alam ko rin na ilugar ang sarili ko. Na? So dapat dito, paano ba yun? Sure ka, Foreman? Dito ang pintuan niya o dito?
Pwede rin dyan, boss, kasi may daanan araw dyan, sir.
Oo. Oo, tama. Okay. Para dito yung ano. Dito ang pintuan niya. Sige. Final. Kuya Rizky, nandiyan pa ba yung kape ko? Shout out sa mga kababayan natin dyan. Alam nyo na. Kung ano sa sasakyan. Ayun. Ay, coffee lover tayo, mga kababayan. Daddy Frankie, kahit hindi mag-lunch yan, basta may kape, mabubuhay ako. Patay na lahat ng kasama ko, buhay pa si Frankie pag may kape. <laughs> Love you all guys, love you po. Ba, Nay?
Masaya, masaya po.
Masayang masaya.
Masaya, masaya po. Di ko masabi kung ganyan saya ko po.
Oh, hindi masabi.
Ayan. Basta pray lang tayo na eh. Sisipagan natin, no?
Opo.
Kasi nakakaawa mga kababayan. Ilang taon nang pakalat-kalat si nanay dyan. Buhat-buhat niya yung sako, gulay. Magkalong, magkano lang naman ang kinikita ni nanay? two hundred, two fifty sa isang araw. So, naisip namin, kung magtinda siya ng bigas or anything, kahit paunti-unti, dual purpose. Nabantayan na yung business niya, nabantayan pa niya si Jerome. No? Okay.
Opo po.
Kumusta si Jerome, Nay?
Tulog po, Daddy.
Tulog siya.
Opo. Kasi magdamag siya nagsisure kagabi.
Ah, nagsisure siya magdamag.
Opo.
Pero napainom nyo naman na ng gamot.
Opo.
Oh, very good. Ganon talaga yon. Sige, sige. Tapos, Foreman, lagyan din natin ng cabinet sa loob, no?
Eh, sige po.
Ay, yung mga lagayan ba? Mga shield, ang tawag doon?
Ano yung mga lagayan ng dilata, boss?
Oo. Oo.
Uh, oh, saglit lang po yun, boss.
Oh, saglit lang. Kailangan maganda tong grocery natin.
Boss, tingnan ko.
Up! <laughs>
Meron.
Sayang, walang nag-abot ng kape, guys. Alam nyo na. Joke lang. <laughs> So, pader na yan buo, Foreman.
Opo, boss.
Tapos, pader din ng kalahati, ipapatong mo yung ano.
Opo, yung steel matting.
O, isang buo na rin siguro eh.
Mga dalawa yan, boss.
Ah, dalawang buong ipapatong? O, sige. Okay.
Naka, naka, ano,
Ano ka tayo?
hindi po, uh, naka, vertical, boss.
Ah, na, vertical. Dalawang magkatabi?
Opo.
Ah, isa na. Ah, okay.
Kapag lela. Oh, hindi, ay, akin, hindi mo na.
Oo, patama para hindi mainit. Kasi pag tindahan tapos maliit, yung bintana, mainit.
Hindi, boss.
Oo. Ah. Ayun. Oh, Foreman, lista ka na. Ah, meron ka naman pala eh. Oh, nay, may ballpen na. Ito.
Parang bahay na to, Foreman.
Mahal ka, boss.
Mahaba. Kasi magkakaroon ng duyan-duyan dito.
Apo.
Dito rin tirahan nila.
Okay.
Sakto lang yan, Foreman. Kasi dito sa loob, gagawa rin tayo ng, para makagawa rin yung si tatay tsaka si nanay ng papag ni Jerome. Diba? Hindi mainit kasi ang init doon. So magkakaroon ng space si Jerome na isang papag niya. Nay, nakarating ba dito yung truck?
Nandyan lang po dati sa likod siguro.
Saan? Saan ba dumadaan?
Ikot na lang po, dyan po yung lusutan niya. Kung maka...
Ha?
Malaki ba yung truck, de?
Hindi, hindi ko alam. O-order kami. Maliit lang, mga elf lang, ganon. Ah, ibig sabihin, makakarating dapat dito. Kasi may hollow block, bato, buhangin.
Opo. Ah, dyan na lang po.
Saan?
Atras na lang dito.
O, atras na lang dito.
Opo. Tatanggalin na lang muna yung mga sampayan nila.
Oo, ganun talaga. Makikisuyo lang tayo.
Opo.
Oo. O, para hindi masyadong trabaho. Makikiusap na lang.
Opo, di. Masabihin ko mamaya, di.
Oo. Maya-maya pa naman, baka tuyo na rin yung mga yan.
Opo.
Mga ano oras, oras makabalik si tatay?
Hindi ko alam dati kasi sabi ko, dalian mo lang yan, baka ano, darating si daddy. Oo, saan daw?
An ano oras ba siya umalis?
Alas otso po.
Sige, hintayin-hintayin natin. Tatay. Kasi kailangan pa rin yung ano, kailangan din yung... Pero napagkasunduan nyo naman na, nag-usap naman na kayo.
Opo, di. Ako lang yung kanya di. Sunod-sunuran na lang siya kasi ikaw nagde-decide kasi lupa mo, sabi.
Ah, okay. Oo. Oo, mga kababayan, kasi si tatay parang manugang siya dito. Tiga Mindanao, no?
Opo, di.
Tiga Mindanao si tatay. Itong lupa na to, mana ni nanay sa kanyang magulang. Pero maswerte kayo na, eh, no? Lupa nyo mula rito hanggang Tarlac. O, tignan nyo, tumatawa na si nanay.
Sana po. Ayan na, dyan na.
Andyan na. Oh, very good.
Morning, Tay!
Magandang umaga po.
Halika rito, Tay.
Galing ko sa bayan, nag-ano ko yung ilaw.
Oh.
Marami din proseso, tapos may kausap mong tao dyan, sila lang bahala maglakad. Tapos sila na mag-ano, kabit dito.
Wala sila ano pala, nakita ko lang siya.
Sabi ko, iparas sana ba? Sabi ko, iparas lang sana, boss, kasi yung, yung anak ko, iniisip ko lagi, lagi nagkumbulsyon.
Sige,
Oh.
Tapos kausap, mamaya pupunta siguro dito yung mag-ano tingin.
Lapit ka rito, Tay.
Tapos nagpa-I D po ako. Sabi niya, kuha ng I D, apat. Apat ito ba ito? Apat na one by one. O, sige, nagpa-I D na po ako.
Oo.
Meron naman akong ano, sidula doon na ano, bago-bago pa.
Oo. Oo.
Yun, okay lang. Baga mamaya po, pupunta dito yun.
Okay. So, ayun. Si tatay, mga kababayan, naglakad na po siya para sa pinapakabit nating kuryente ng bahay nila. Ba, dahil napakainit. Pero tay, itong tindahan natin, okay na to.
Okay na po yun, Daddy Frankie.
Okay.
Masaya na po ako niyan, ganyan lang.
Pinalakihan na, na, na ni nanay kasi gusto niya may papag din si Jerome dito sa loob.
Opo, yun nga po.
So, habang binabantayan ninyo, may bibili, isang hakbang lang.
Opo. Maraming salamat talaga.
Tay, tama ba? Dito na ang pintuan?
Oo, dyan na lang po.
O, dito.
Basta, ano lang po, basta tapat sa amin, okay lang.
Oo.
Daddy Frankie, maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin talaga.
Opo.
Hindi ko akalain na ganito ang mangyari sa buhay namin.
Opo.
Kayo lang po talaga nakatulong sa amin, Daddy Frankie, kundi ikaw ang daan. Daddy Frankie, maraming maraming salamat po sa Panginoon na tulungan niyo po kami ganito. Kasi para sa anak ko lang po talaga na sana maanuhan niya dito na malamig yung... Kasi mainit po talaga sa ano, pati kuryente, inalakad ko na po, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Maraming salamat po talaga, Daddy Frankie, sa tulong niyo po. Kung di dahil sa inyo, di ba ako makano dito, Daddy Frankie?
Opo.
Totoo yan po.
Oo.
Hindi po ako, marami, maraming taon na po na naghihirap ako rito. Pero tinitiis ko po na sana may ma makatulong sa amin. Kayo na po siguro hulog ng langit, Daddy Frankie, sa amin.
Opo. May awa ang Diyos, tay. Matatapos din ang lahat.
Maraming, maraming salamat po talaga.
Opo.
Wala po kami malapitan dito. Totoo po yan.
Mm.
Wala. Kaya tinitiis ko po kahit ganito ako, lakad-lakad po ako kung sino pong makatulong po sa amin.
Mm. Sige.
Maraming salamat po talaga, Daddy Frankie. Nagpasalamat po ako sa Panginoong Diyos naman na kayo po, natagpuan ko po. Yun ang hiling ko po talaga, Daddy Frankie.
Mabait ang Panginoon, tay.
Opo.
Nag-cross yung daan natin.
Hindi na ako tumitigil nagdasal sa Panginoon na sana may tumulong po sa amin. Ito na po, dininig ng Panginoon Diyos naman. Maraming salamat po sa Panginoon, Daddy Frankie, lalo po ikaw, ikaw ang daan po. Na kami nakaganito na magka, magkaroon ng binigyan mo pa ng tindahan ng asawa ko, parang hindi na alis na alis po.
Mm.
Maraming salamat po, Daddy Frankie talaga.
Opo.
Ayan mga kababayan, napaiyak si tatay nung nakita niyang uh, sinisimulan na yung tindahan. Tindahan na, bahay pa. Kaya thank you talaga, thank you talaga Lord. Thank you sa lahat ng sumusuporta. Thank you sa lahat na nagpadala ng pagmamahal uh, kila tatay tsaka kay nanay. No? Samahan nyo kami mga kababayan, walang bibitaw. At uh, sama-sama natin tignan hanggang sa mabuksan natin tong tindahan na to. Salamat po. Yun mga kababayan, gaya po ng ipinangako ni Daddy Frankie, mula nung nakilala ko sila tatay tsaka si Jerome, na sabi ko uh, gagawa at gagawa ng paraan si Daddy Frankie para makatulong sa pamilyang ito. Ito na po yung pangako ni Daddy Frankie mga kababayan. Sisimulan na po yung construction sa sari-sari store na ipinagkaloob natin kay Tatay Jhun tsaka kay Jerome. Kaya samahan nyo kami mga kababayan. Bahain dito kaya tagiran tayo na isip. Hello po.
Ito yung kondik, pinagsinta namin. Lahat-lahat daw hanggang sa loob na, ano, seven, magkano, twelve.
Yung materials niya kasi sa loob, sir, ano, dalawang ilaw, dalawang saksakan ito po yung materials niya, sir.
Sa loob dalawang,
Ilaw, saka dalawang saksakan, sir. Saka yung
hindi kaya kulang yun.
yung, yung ilaw, sir.
Kung ano, de, ano, mag, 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 magdagdag na lang kami ng,
Yung ilaw, sir. Kasi baka, kasi baka, ma, ma, baka, baka tatas yung, tatas din yung kanyan, sir, eh, yung presyo niya pag, oh, sir.
Ah, pag marami. Kailan to makakarating?
Ano yan, sir? Ipa- Ipaprocess muna yan, sir. Kasi, uh, ang proseso na kasi sa tagal niyan, sir. One month and two weeks yan, sir, eh.
Oo.
Bago magkas magkakontador sila.
Oh, tagal pala.
Oo, sir.
Wala na bang paraan para bumilis-bilis kahit mga five months?
<laughs> Five months, sir, five days.
Ano na, bayaran na to?
Okay, sir, kung pa, para ma- mabilis, sir, oh.
Para mabilis. twelve seven.
Opo.
Sige po.
wala na tayong resibo niyan, dade.
Ha?
Yung ano, doon sa kwan, sa munisipyo, sa siyempre ko, munisipyo, pero yung, yung pag-process ko, siyempre, wa- wala yung,
Hindi, yung manggagaling. On, on.
Basta, oh, ito po. Basta bahala na po kayo dito, Nay, ha?
Oo, oo, dade.
Ako tumutulong lang kung ano man naging transaksyon nyo sa kanila, hindi po ako kasali, no?
Opo.
opo.
Oo. Basta kayo ito na pagkasunduan kayo ang nagka, ano dito.
Oo, dade.
Okay.
twelve seven.
Opo, five seven.
Pangalan niyo, sir?
Nestor, sir.
Sir Nestor.
Speaky, sir.
Oo, salamat po.
Na, napapanood kayo, sir, sa kuan, sa YouTube.
Ay, thank you.
<laughs> Sir.
Salamat.
Yung ano, sir, yung lang, na, na, napanood ko yung, yung putol yung paa niya noon.
Mm.
Yun, napanood ko kayo, sir, eh, doon eh.
Oo.
Yung putol niya.
Thank you po. Anay, tabi mo na lang to. Oh, wait lang.
Ano? Wala eh.
Okay. Ah, sa inyo po ito?
Sige, sa kanila lang, sir.
Ah, sa inyo. Sige po. Okay, nanay, masaya na.
Masayang masaya po, Daddy.
May kuryente ka na naman.
Oo, may kuryente na. Masayang masaya po.
Ha?
Hindi ko masabi kung hanggang saan po yung saya po.
Mm.
Maraming maraming salamat po kay Daddy.
Mm.
Kung wala si Daddy, wala yan.
Unti-unti, matatapos din yan, no?
Opo, opo, Daddy.
Pray lang tayo. May awa ang Diyos. Bukas makalawa, may grocery ka na.
Ay, salamat, Daddy.
Oo.
Mas lalong masaya po pag andyan na po yung grocery.
Andyan na yung grocery. Okay.